Hello, hello everyone! Kamusta, kamusta ang lahat dyan? So, for today's video, ayan, magmumukbang ulit tayo ng prutas. So, hulaan ninyo kung ano yung aking imumukbang na prutas. So, dalawang klase ang imumukbang natin today. So, tingnan natin kung kakayanin ng powers ko ang mga prutas na to. So, syempre, charan! Ang una nating imumukbang is ang dragon fruit. Ayan. Actually, bumili ako ng dragon fruit na white. White ang nakalagay doon. Pero, nung binuksan ko na, eh, red naman yung laman. So, anong gagawin natin? Di ba lucky? Kasi kung tutuusin ang pagkakaiba ng white na dragon fruit at saka itong purple, I mean, mas masarap pa rin itong purple dragon fruit. So, ito ang ating imumukbang. Bali, dalawang piraso to ng dragon fruit. And then, ito, mangga. Ang walang kamatayang mangga, di ba? So, makikita ninyo, in-slice ko lang siya. Hindi ko na siya na-in-cut ng square. So, ayan, imumukbang ko yan today. So, tingnan natin kung hanggang saan ang kayang kainin ko. <laughs> Kaya nga mukbang, di ba? So, good luck sa akin and ayun, umpisa na natin kung kakayanin ba ng powers natin ito. Or pagkatapos ko bang kainin ito is tatakbo ako sa aking trono. <laughs> So, tingnan natin. Ang sarap talaga ng purple na dragon fruit compare sa white na dragon fruit. So good. So, ayan. Tuloy lang natin ang ating kwento habang tayo nagmumukbang. Kayanin ko kaya itong dalawang dragon fruit na to. Saka isang mango. Tingnan natin kung hanggang saan ang powers ni Sisi. Sarap. Ito ang paboritong kainin ng mga walang ngipin. Kasi pag pasok mo sa bibig mo, anuhin mo lang siya ng dila mo. Durugin mo lang ng dila mo and automatic madudurog na siya. Sarap. Alam nyo ba, ang dragon fruit is tinatawag na Selenicereus undatus. Yan yung pinakang scientific name ng dragon fruit. So sa mga hindi nakakaalam, ito ay Selenicereus undatus. And ito namang ating mango is Mangifera indica. So, ayan. Ngayon alam nyo na. <laughs> Alam nyo na ang scientific name nila. Ayan.
Sarap nito. Hindi kayo magsasawang kainin. Ang alam kong season nito sa Pilipinas is ano, mga parteng June, July yata, ganun. Or up to August. Ganun. Kasi pag nagbabakasyon ako sa Pilipinas, marami nang nagtitinda ng ganito. Minsan bagsak presyo pa kasi ang daming supply. So, pagkadami ng supply, di mababa ang presyo. Makabusog ito, grabe. Pag kumain kayo nito, para kayong, ay, kumain na ng isang meal. Parang ano din to, alam ko, ano to eh. Rich in fiber. Kasi madali itong makapagpa number 2. So, yung may mga problema sa number 2, itong kainin ninyo, dragon fruit. At saka yung mga rich in fiber na fruits. Tulad ng mga pineapple, papaya. Talagang pag kinain nyo yung ano. Actually, subok ko na talaga yung papaya. Kasi nung during my OJT sa agricultural farm na pinuntahan namin, merong taniman ng papaya, as in ang laki, halos mga 2 hectares ng papaya. So araw-araw, araw-araw kumakain ako. Isang buong laki, araw-araw yun. Talaga namang 4 o'clock pala ng umaga, ano, tumatakbo na ako. Takbo na ako sa ano, sa aking trono. Kaya napakagandang source of fiber ng papaya. Bagkus ito ding dragon fruit, napakagandang source ng fiber to. Hindi ko namamalayan nauubos ang dragon fruit ko. Matamis siya. Maganda rin itong gawin yung smoothie. Lagyan nyo ng Yakult at saka ito. Or, pwede din itong dragon fruit and then banana. Ang sarap ng lasa, guys. Sobra.
Pero the best talaga yung ano, dragon fruit at saka Yakult. Ang sarap. So, ayan o. Medyo ano na lang yan. Medyo konti na lang. So, kung kainin naman natin ngayon itong ating mangga, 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 hinog ka na ba? Tignan natin kung kakayanin ng powers natin. Grabe, wala talagang kupas ang sarap nitong mango na to, imported from Egypt. Grabe, sarap. Itong dragon fruit, imported yan sa Thailand. Or sometimes sa Vietnam din. Ang sarap. Actually, mangilo siya sa ngipin kasi galing itong fridge. Grabe, ang sarap. Tamis. Ang tamis niya. Ang tamis, ang juicy, ang sweet. Andito na lahat sa mangga na to. As in. Saka hindi ka malulugi. Kasi yung laman niya talaga is ang walang bulok. Itong mangga na to, kahit hilaw, masarap siyang kainin. Or yung mani, mani ba lang? Masarap siyang kainin. Tapos isawsaw mo sa patis or na may sili or bagoong na may sili. Ganon. Hindi ako nahulog. <laughs> Sarap. Sobrang sarap. Wala akong masabi sa sarap. <laughs> Hindi siya maasim kundi malamig. Mangilo sa ipin.
Sarap. Yung mga nasa UAE, bumili na kayo ng mango from Egypt. Ang sarap, grabe. Sobrang sarap. Or kung nasa man kayong bansa, meron din siguro mga mango dyan, imported somewhere. Dito kasi sa UAE, madami kang mapapagpilian na prutas. As in, ang dami. Halos lahat ng prutas nandito. Imported sa all around the world ng mga prutas nandito sa UAE. As in, nandito. Feeling ko ang full na. Kaya ko pa ba? Kaya ko yan. Malakas akong kumain, guys. Kaso ngayon ay medyo nagle-less ako ng pagkain, nagda-diet ako. Kita nyo naman, medyo pumapayat na ako. <laughs> Yan, nagda-diet ako pero kumain naman ako ng prutas ng ganito. Marami ring sugar ito. Ang sarap, ang sarap din sa pakiramdam pag yung timbang mo is bumaba. Yung binawasan mo yung mga nakakapagpabigat sa'yo. For example, sa akin, iniwasan ko na talaga yung kumain ng mga kanin. Katulad dito, lagi kasi may bisita dito, so ang dami mga food. Yung may mga Indian food, Pakistani food, mga biryani, mga kanin. So, minsan ang daming natitira. Hindi naman nila kinakain. Wala naman akong choice kundi kakainin ko. So, ako ang tumataba. So, itong mga huling araw eh, may 2 weeks ago na kailangan ng mag-diet. Kailangan ng bawasan yung masyadong, excuse me, excuse me, yung carb. So, iniwasan ko na yun at saka yung pag-inom ng soft drinks. Bali, 2 weeks na akong hindi tumitikim. Ay, tumikim yata ako nung nag-day off pala ako. Tumikim ako nung nag-day off ako. Pero the rest of the days, talagang iniiwasan ko. Kahit marami dito sa fridge, hindi ko na siya pinapansin. And nagiging, ano naman siya, worth it naman. Talagang mababawasan yung timbang mo. And then, yung mga chips yan. Dami dito yung chips kung tutuusin, pero hindi ko pinapansin. Kailangan talaga pag magbabawas ng timbang, kailangan marunong kayo magdisiplina sa sarili. Char. <laughs> Saka malaking tulong din sa akin yung nabawasan ako ng timbang. Kahit mag-akyat panaog ako, kahit 100 times akong pauli-uli dito ni Amo sa taas. Hindi ako hinahangos, hindi ako nang hahabol hininga. Unlike nung mga nakaraan na mabigat yung timbang ko, talagang gaganon-ganon ako. Pero ngayon hindi na. Kahit pa ako ay lumipad sa hagdan ni Madam. <laughs> So, medyo matatapos na ako. Ay. So, ayan, share ko lang sa inyo. Sa mga gustong magbawas ng timbang, iwasan nyo kumain masyado ng mga carbs. Kanin. Kumain lang kayo ng kanin, konti lang yung mga pasta, konti-konti lang. Huwag niyo ano, huwag niyo kain, kain to kain <laughs> ng wagas. <laughs> Saka pag magkakape kayo, huwag na kayong maglagay ng sugar. <laughs> Ako ang kinakape ko, black coffee lang. Black coffee na ngayon ang kinakape ko. Lagi naman. Mas masarap inumin yung black coffee. Tinatawag na Americano. O, diba? Sosyal. <laughs> Paubos na, guys. So, ito yung last piece. Grabe, naubos ko. Dalawang dragon fruit at saka isang mango na malaki. Nakaya ko. <laughs> Ito kasi parang overripe na yung ano, sa side, so hindi ko na kakainin. Masyadong malambot. So, ayan na guys. So, oh, di ba? Kala nyo, hindi ko kayang kainin, ha. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking mukbang ng mango at saka ng dragon fruit. Ayan. So, parang feeling ko I'm too much full. Pero, nag-enjoy naman ako syempre. And syempre, ang sarap. Kasi matamis siya. Meron kasing mango na maasim. Paano mo makakain ng maayos yun kasi maasim, di ba? So, ayan. Thank you everyone. Bye-bye. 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 <laughs>